Si Congressman Toby Tiangco nasa linya muli natin mula sa Navotas. Congressman Toby, si Henry Uli at si Karen Puare.
Magandang hapon po, Kong.
Yes, Henry, Karen, um, good uh, afternoon.
Opo.
Ah, yes, oo.
Oo, pa, ano ho ang inyong reaksyon? Ano ang inyong inisyal na reaksyon noong mabalita po ninyo? At uh, hindi po ba niyo alam na mala, wala na pala rito sa bansa si, si Congressman Zaldy Co?
Ay, hindi ko po alam. Hindi ko naman siya hinahanap pag nandun kami sa, sa Congress.
Opo.
Opo, pero pa mm.
Oo, eh, anong anong reaksyon doon? Paano? Wala na nga siya rito pala sa, nasa Amerika raw ho.
E di si Mayor Magalong ang patawag.
Pero ah, Congressman, ah, ang sabi po kasi ni Attorney Princess Abante po, eh, ah, ah, for medical purposes, ah, kaya po nagpunta sa U S. So, pagka sakali po ano po na bumalik sa bansa si ah, Zaldy Co, ipapatawag niyo pa rin po ba? Will you still push for na umattend po siya sa mga hearings at ah, ipaliwanag po itong mga issue tungkol sa budget insertions at ah, sa flood control projects?
Yes, pero hindi naman sila papayag eh. Yun ang problema eh, di ba?
Mhm.
Mm.
Eh kung, o ngayon, kung nasa Amerika si si Congressman Zaldy Co at hindi siya maka-attend, de sabihin na lang niya nasaan yung record nung um, small committee hearing nung twenty twenty-five budget.
Mm.
Mm, mm.
Di ba? Tapos yun na lang padala niya. Pwede naman niya email, di ba? Kahit nasa Amerika po siya.
Oho.
Mm, opo.
Pero ano ho ang legal na kapangyarihan, kung meron man, ng Kongreso o ng gobyerno para pabalikin siya sa kabila po nitong mga usaping ito na dapat siya ang humarap at magpaliwanag?
Wala po. Yan ang, yan ang ano. Wala po kasi kung wala pa naman siyang kaso, wala pa naman pong kapangyarihan yung gobyerno na pabalikin siya.
Oho. So kung kung ano man ang gamit niyang visa, uh, yun partner ang magdidikta kung kailan ito mapapaso at kung ang visang hawak niya ay uh, pwede siyang magtagal doon.
Mm.
Siya rin naman ang magdidikta na sa sarili niya kung kailan niya gustong umuwi. So definitely hindi ho mauobliga ito para mapabalik ng bansa.
Yes, ganun nga po.
Mhm.
Oho.
Pero bilang ah, kongresista, bilang ah, mambabatas, u- hindi po ba dapat ay ah, responsibilidad din po niya na bumalik at magtrabaho?
Tama po yun. Pero kung totoo namang may sakit, di ba? As they claim, um, syempre, um, sa lahat naman ng tao, for humanitarian reasons, kailangan talaga unin yung pagpa, unahin yung pagpapagamot nila, di ba po?
Mhm. Mm, okay.
Mm-hmm, mm-hmm.
Sige po.
Pero uh, meron ho bang uh, sapat na ba Record na hawak na ho ang Kongreso, uh, ang uh, Secretariat o ang uh, maging siguro kung nabigyan kayo ng sapat na kopya. Kung talaga nga bang nakaalis na ito ng bansa, record from the Bureau of Immigration, kasi may mga pagdududa. Baka naman eh kaya na eh. Sabi lang eh, nasa Amerika eh, naririyan lang kung saan ditong uh, lupalop ng Pilipinas at uh, ayaw lang talagang humarap sa hearing kaya sinasabi nasa Amerika at may sakit.
Hindi ko na po alam. Di, pasensya na, hindi. I didn't go to that extent na hanapin pa siya, no?
Aha, aha.
Mhm.
Ang dapat um, ang dapat lang siguro maintindihan ng ng um, aking mga kasamahan sa House is uh, huwag tayo maging manhid doon sa damdamin ng mga kababayan natin, di ba? Kasi talagang hindi ko alam, Henry, tsaka ano, Karen, kung ako lang ang, yes, Karen, hindi ko
Karen, aha.
Mhm. Yes, sir.
alam, Henry, Karen, kung ako lang ang nakakaramdam na galit yung mga tao sa mga congressman. Ako lang ba? Sila ba? Hindi nila nararamdaman?
Abay, hindi ho. Iyon ho kaninang pagsugod sa baa.
Hindi ba nila nararamdaman?
Ah, yes.
Galit na sa amin?
Eh, kanina ho, eh, sinugod na ho ng mga militante ang D P W H at saka ho ang bahay, pinagbabato na. Eh, ito ho'y maaari siguro pwede nating sabihin kung alam lang nila ang bahay ng mga congressman at kaya nilang pasukin, eh, baka, baka meron na rin nung nangyaring uh, ganyan.
Mm.
Ayaw nating itulak at pag-usapan ito. Kanya lang, ano ho ang magiging bearing nito?
Hindi, kaya, kaya ko lang naman na-bring up ito.
Yeah.
Kaya ko lang naman na-bring up to Henry, Karen, kasi um, kanina na-interview ko, sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko, ako daw po ang nakakasira ng puri ng House dahil salita ako ng salita.
Oo.
Eh kahit naman manahimik,
Ah.
Oh.
kahit naman, kahit naman manahimik ako, Henry at Karen, ganun naman pa rin yung issue, di ba?
Mhm.
Oho, abay, uh,
Ako lang naman, a- ako tinutulungan ko lang sila na ilabas yung katotohanan para magkaroon ng tiwala yung yung tao sa sa
hmm.
gobyerno, di ba po?
Mm, mm.
Eh, eh, tsaka uh, ako, I may be sound biased, pero pa, ito na may talagang sapul sa simula, pinaninindigan ko, Congressman Toby, this is mine. Na wala namang pakialam dito ang network. Ako rin ho'y galit na at ako rin ho ay uh, hindi naman ho papayag na magiging ganito na lamang tayo parati. At uh, kagaya nung nararamdaman ng iba natin, kaya huwag kayo, huwag sila dapat, huwag, huwag kayo sisihin.
Hmm.
Hindi, hindi kayo ito.
Hindi, sinagot ko lang kasi baka mamaya may mag-issue ng gano'n, kaya pinapaliwanag ko lang na kanina, yun ang sina, yun ang yun ang tanong sa akin ng ibang media na
Ah, uh, yes.
Mhm.
sinasabi daw eh kaya daw galit dahil daw sa pinagsabi ko, kahit po tumahimik ako, mas alam nga ng tao yung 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 sinasabing kalokohan eh.
Ah, uh, yes. In, in fact, dapat
Mm.
Parang kami na lang.
magpasalamat. In fact, dapat magpasalamat pa sa inyo ang marami sapagkat kayo nagiging uh, mata, uh, bibig ng mga mahihirap at hindi makapagsalita sa Kongreso.
Eh, hindi, sinabi ko lang yun na,
Ah.
Mhm.
na dapat, dapat, dapat maging sensitive kami kasi ako lumalabas ako, alam ko yung sentimiento ng tao eh.
Mm, mm.
Mm.
So, ah, ah, kung ayaw po nilang magsalita tungkol doon, yung mga kasamahan niyo po, ah, well, it is ah, within their rights. Pero kayo naman po, ah, it is also within your rights to speak up. And ah, ah, malaking bagay din po ito, Congressman Toby Tiangco. Now, nabanggit niyo po na kung si Congressman Zaldy Co ay nasa U S, so for now, physically, imposible po na mapadalo na po siya sa mga hearings. Si Mayor Mag- Benjamin Magalong po ang ah, makakatulong po, makakapagbigay linaw. He is willing to attend the hearings po. So, how can we go about this?
Yeah.
Uh, at, uh, moving forward na po tayo, Congressman Toby.
Hindi, Karen, dapat paimbita nila, di ba?
Mm-hmm.
Kasi yung tao, dapat maintindihan nila, yung tao gustong marinig kung ano yung sasabihin ni Mayor Magalong. At ang sabi ni Mayor Magalong, sasabihin daw niya yan pag sa inimbitahan ng Congress.
Mm-hmm.
At dati, sabi ng House, papatawag siya.
Mm-hmm.
Eh ngayon, parang, sige, later on, eh bakit naman ganun? Di ba nga, sinasabi ni Mayor Magalong, twenty percent sa Committee on Appropriations. Di ba dapat yan ang muna natin hanapin natin kasi sa kanya, may
Mm-hmm.
Mm.
figures talaga, di ba?
Kung, kung wala na siya at nasa Amerika na si Congressman Zaldy Co, chairman ng Committee on Appropriation, he has a vice chairman at meron siya mga kasama pa rin doon sa small committee. Dapat ba sa tingin ninyo sila na may uh, kusa na o kailangan pa ba nilang suysuyin at ipatawag?
Hindi, ang problema kasi baka sabihin nila, hindi nila, hindi rin nila, hindi nga natin alam kung si Congressman Zaldy Co nagpatawag ba talaga siya ng small committee na na meeting o siya lang ang gumawa ng lahat ng diskarte.
Ah, uh,
Eh, hindi naman natin masasagot pare-pareho yun.
uh, uh. Hanggat uh,
Hanggat siya magsabi, o yun na nga, eh, di ba?
Opo, opo.
Okay, naintindihan natin, naka-medical leave siya.
Mm-hmm.
Pero, di ba, pwede naman niya email yun, di ba?
Opo. Pero kadiretsahan ito, Congressman Toby. Uh, sa laki ho ng pinag-uusapan nating uh, involved sa corruption na ito at sa nawawalang pondo at sa mga uh, nawalang hiyang mga project, ghost project, mga guni-guning project, sabi nga ng Pangulo, hindi maiaalis na sabihin ng taong bayan na hindi naman itong mangyayari itong bagay na ito na gagalaw ang isang Zaldy Co na walang imprimatur ng House Speaker. Sa inyo po bang palagay ay meron ding pananagutan dito ang House Speaker?
Alam, ay, ayoko mag-akusa, di ba? Kaya nga gusto ko makausap, makausap natin si Zaldy Co. Siya tanungin natin, ginawa mo ba yan nang ikaw lang o nagpaalam ka ba?
Aha.
Eh, ang nadidiin ho dito eh, kwan eh, ah, ang mga taga D P W H, lalo na yung mga D E, mga district engineer, at ah, ah, kawaawa din naman sila, hin-, well, huwag na sila, kundi yung, di, yung kanilang mga anak at yung kanilang angkan, ano ho, eh, nadrag dito. Eh, ginawa naman nila yon. Pero, yun na nga ho eh, ito bang mga itong mga D E ito sa tingin ninyo, ay sila lamang ang dapat ditong talagang mabayubay? Gagalaw ba itong mga ito nang wala ho talagang Uh, nagkumpas sa kanilang na matataas at makapangyarihan, lalo na itong mga involved na ito sa budget insertion sa uh, Kong Toby?
Hindi, hindi po ako para maghusga, di ba? Ang sinasabi ko lang, okay, ano ba sabi ni, ni Mayor Magalong? Parang um, ang contractor yata ang kita is ten percent, di ba? eight to ten percent. Kung di ako nagkakamali, ah.
Ah, ah.
eight to ten percent. Ang sinasabi nila, D P W H, parang five percent, di ba? Parang ganon.
Ma.
Pero sinasabi niya, Committee on Appropriations, twenty percent. E pinatawag na natin, pinatawag na natin <laughs> yung D E, yung D P W H, pinatawag na natin yung contractor.
Ah, so mas malaki.
Eh bakit natin ayaw pakinggan kung sino sinasabi niya kung kumukuha ng twenty percent?
Ah. Ah, yun ang elephant in the room, ika nga, partner, eh, ano?
Mm.
Yung twenty percent.
Di ba? Wala tayong inaabsuelto. Sinasabi lang natin, ito supposedly nakakuha ng G. Ito supposedly nakakuha ng lima porsyento. Ito supposedly nakakuha ng twenty porsyento. Eh bakit ayaw natin ipatawag para malaman natin kung sino yung nakakuha ng
Si Mayor Magalong.
Mm.
twenty percent, di ba?
Okay. So, uh, hopefully si, si Mayor Magalong nga, ano, isa sa mga magiging susi. Pero can I go back to yung uh, flash drive? Will that uh, will the day come na it will uh, it will be you, you can reveal, maibabahagi niyo po yung laman ng flash drive na yan?
Opo, opo. Ang, ang laman lang naman, hindi ko naman alam ba, takot na takot sila, di ba?
Mm.
Yung laman, di ba may sinabi akong, may sinabi akong figure, insertion ni Zaldy Co, thirteen billion, eight hundred three million, six hundred
Ah, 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 ah.
Mm.
ninety-nine, ninety-three. Tapos yung Ako Bicol, two billion, two hundred ninety-five million. B H W, two billion, sixty-four million. Ibig ko na sabihin, nakahanda lang ako kasi baka mamaya, nung hearing, sabihin na inimbento mo lang yung numero na yan, isa mo ba pinagpupulot yan? So
Ah.
Mm.
yung flash drive ko, nakasulat, yung pangalan ng proyekto, yung amount ng proyekto, saan dinala yung proyekto.
Mm.
So, hindi ko alam ba takot na takot sila.
Sabi ni Congressman Ridon, eh, sa ngayon daw, insignificant pa na ipatawag si Congressman Co sapagkat yun nga daw, wala pa daw naman talagang nag, naglilink sa kanya <laughs> dito sa mga flood control anomalies na ito.
<laughs> Mm.
Uh, Congressman Toby.
Hindi po, hindi po insignificant yan, Henry. Kasi tignan niyo yung, saan ba nagsimula yung hearing namin? Ang unang-unang nagtanong si Congressman Egay Erice. Tinanong niya si Secretary Manny Bonoan, Yung bang dagdag na mga proyekto sa D P W H, alam niyo ba yan o hindi niyo alam?
Oo. Mm.
So ang sagot ni, ni Secretary Manny Bonoan, hindi namin alam yan kasi hindi naman kami kasama sa BICAM. Kaya sinabi ni Congressman Erice, kung hindi mo alam yan, dapat ipatawag si Zaldy Co dahil imposibleng hindi niya alam.
Oo. Aha.
O, so paano magiging irrelevant yun?
Mhm.
Tapos, sinusugan ko lang na ganito yung kalaki yung insertion na kay Zaldy Co mismo. So paano, hindi, paano siya magiging irrelevant?
Mm.
Hmm, okey.
Okay.
Paano siya magiging irrelevant, di ba?
Mhm, mhm.
Eh, that's that's according to uh, Congressman Terry Ridon. Kanya lang talaga hong ba, mukhang lalo na ngayong nasa Amerika na. Are you still hopeful that he will coming back to testify?
Ah, hindi ko po alam. Honestly, hindi ko po alam.
Hmm,
<laughs> Hindi ko po alam.
Um, ayun.
okey.
Hmm.
So, ah, Kong, mukhang, ah, we do do you want us to call you back after a few minutes or ano?
No, no, no. Uh, hindi.
O
Uh,
No, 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 I'm okay. I'm okay.
dire-diretso tayo?
I'm okay.
yeah, yeah.
I'm okay.
Okey, okey, oh.
Sige, hindi. Si, si, hindi, okay. Uh, Kong Toby, ganito na lang.
Ah, iba.
Sorry, sorry.
<laughs> Sorry, sorry. Si Senator Bato pala yun.
Na nagka, ano. Uh, Kong Toby, ganit,
Oo.
Okay.
ganit, ganito na lang.
Oh, sige.
Uh, sa mga pagdinig, ho ba ay patuloy pa rin ninyong ipipilit na mapabalik at mapaharap si Zaldy Co?
Hindi, hindi na ako mag-attend. Lokohan yun eh. Ba't naman ako magsasayang ng oras ko doon sa lokohan?
Mhm, mhm.
Ah, hindi na kayo a-attend?
Hindi na eh. Lokohan eh, di ba? Lokohan.
Okey.
Aho.
Pag pinatawag nila si Mayor Magalong, yon mag-attend ako.
Dun ka a-attend, okey.
A-attend kayo. Oo.
Pero
Pero pag lokohan lang, eh, madami naman akong dapat gawin ibang bagay, di ba?
Mhm.
Aha.
Hmm. Kong, um, marami na ring nangyari. Ah, nag-resign po, ah, ang pinuno ng P C A B. Ah, marami pong mga opisyales ng D P W H ang, ah, mukhang tatanggalin na rin po sa pwesto. Pero, ah, notwithstanding, ah, ang pagtatanggal eh first step pa lang. Ang taong bayan, syempre, ang hinahanap nila accountability, hustisya. Dapat talaga may managot din. So, dapat may investigasyon at meron din pong dapat managot. Kung meron mang guilty ay makulong at kung may nin-, ma-, ma-, mapatunayang may ninakaw ay kailangan ibalik sa taong bayan. So, ano po ang reaksyon niyo naman dito na gumugulong na po, ah, kumbaga, eh, napakarami na pong mga pangyayari regarding this issue?
Ah, yes, dapat, dapat talaga magkaroon na tayo ng independent commission para sila na talaga magsabi, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Magkaroon naman ng tiwala yung, yung tao.
Ano, well, last question from my end.
Mm-hmm.
Anong, anong sa tingin ninyong dapat na balangkas ng Independent Commission? Kasi baka naman nga mamaya, yung Independent Commission, although wala, ayaw naman nating maging uh, speculative dito. Pero uh, kung kayo tatanungin, ano dapat ang bubuo nitong Independent Commission?
Uh, ayaw ko, pasensya na Henry, ayaw ko naman i-preempt yung presidente.
Ah.
Um, nasa kanya yon. But I'm sure he will make sure na independent ito. Kasi sa kanya lang naman, gusto lang naman niya katotohanan. Wala naman siya pinoproteksyonan eh, di ba?
Mm. Ah.
Mm, okay.
Alright. Kong Toby, uh, once again, salamat po na marami sa inyo.
Thank you po, Kong.
Yes, Henry, Karen, yes. Good evening.
Thank you.